Sir, may magagawa po ba ang inyong tanggapan siguro by informing itong mga kumpanya na nagpapatakbo ng mga expressway natin, NLEX, SLEX, Skyway? Napansin ko lamang po, pag weekend, ay ako bumibiyahe o pa norte, napapadaan po ako dyan sa Bulacan, dyan sa may Malolos, Bocaue, napaka-traffic. Ha? Pagdating ko sa San Fernando, napaka-traffic din kasi 2-3 lanes, inuukopa ng mga sasakyan na pa-exit. Ganon din itong sa Skyway, yung exit ng Buendia sa umaga, 2-3 lanes, inuukopa nila. Entonces, isang lane na lang natitira para doon sa mga dedire-diretso. May magagawa ho ba tayo dyan? Kasi ito ho ang problema, sir. Nagkaka-traffic tayo, lalo na pag rush hour. Ang nakikita kong problema doon sa mga toll gate, yung pagbabayad, dahil minsan hindi binabasa, minsan inaabot mo pa yung pambayad. Ano ho kaya ang pinakamagandang suggestion dito, Sir Julius?
Sir Erwin, ako po'y humingi ng paumanhin sa inyo sa mga antalang nararanasan ninyo sa ating mga toll gates dahil sa mga sari-saring mga issues. Ano po? Karaniwan po kasi, Sir Erwin, itong mga peak travel hour natin, peak season, usually during the weekends, saka yung Fridays, yan po ang pinaka malakas na bugso ng trapiko. At ang nangyayari, nagsasabay-sabay po sa paglabas sa ating toll plaza. Subalit ginagawan po natin ng paraan yan, Sir Erwin. No? In fact, nagka-conduct nga po kami ng dry run ngayon dito sa ating electronic toll collection system upang sa ganon, number one, ay mahikayat na natin ang ating mga cash-paying motorists na mag-switch na sa RFID, Sir Erwin, dahil sa mas mabilis po ang transaksyon natin na paglabas at pagpasok ng ating mga toll plaza kung naka-RFID kayo. Ngayon, yun naman po, totoo po yun. Meron po kayong nararanasan pa rin, no, na panaka-nakang mga hindi nababasang sa RFID stickers natin. At yan po ay bunsod din naman ng iba't ibang mga kadahilanan, gaya ng worn out sticker. Yung iba naman kasi running load o kung minsan yung system o equipment po, Sir Erwin, has to be replaced, improved, or otherwise ayusin mabuti nang sa ganon magbasa. Yun po ang ginagawa natin ngayon, Sir Erwin. Ang nais po natin, mapaganda Hindi lamang po ang ating electronic toll collection system, pati na rin po, no, yung daloy ng trapiko sa ating lahat ng toll plaza. Yan po ay patuloy natin ginagawa, Sir Erwin, po, no? At hindi po tayo lulubay dyan kasi nais po natin mabigyan yan ng mas mabilis, maayos, at ligtas na paglalakbay ang ating mga motorista sa ating mga expressways. Nagpapasalamat po kami at nandiyan kayo, Sir Erwin, si Ma'am Nina, no? Kasi kasama po kayo sa pagbibigay ng impormasyon sa amin. Nang sa ganun matukoy namin kung ano pa yung mga problemang dapat ayusin itong ating mga toll operators.
Sir, ano na lang po ang abiso nyo para hindi po kami mabiktima nitong katakot-takot na traffic po? Nagbabayad naman po ng toll. O, yung iba may RFID, hindi rin naman po nababasa agad. Nagkakaroon po ng delay. So, ano po ang advice nyo, sir? At kailan po natin ito maaayos? Kasi po, ang tagal na rin pong problema.
Tama.
Tama po kayo, Ma'am Nina, no? In fact, that is it's precisely what we are doing now. Itong ating sinasagawang dry run for the contactless and cashless toll collection natin. Pagka ho ito ay naiayos na, lahat po ng mga electronic toll collection systems and equipment ng ating mga toll operators ay dapat mapagana na in a manner na yung mga panaka-nakang problema yan ay masawakan na rin. Sa ngayon ho, meron pa rin ho mailan-ilan, subalit hindi naman mo karamihan. May mailan-ilan siguro ho ay ipagpaumanhin ko kung na-absent po yung inyo ang medyo may problema, no? O nakaranas kayo doon sa lane, may problema o yung sticker na ninyo ay kailangan ng palitan, something like that. Yan ho, ay siguro dapat ma-address din natin kaagad, Ma'am Nina.
Di po kasi sir, ang problema natin, Sir Julius, okay ka dito sa, okay, dalawang sticker po ha, ang ikinakabit sa iyo. Okay ka dito sa, say, galing ka ng Skyway. Okay ka dito sa Skyway, lahat ng mga exit dyan, tuloy-tuloy. Pagdating mo sa NLEX, may problema naman. Pagdating mo sa TPLEX, okay na naman. Pagdating mo sa SCTEX, hindi na naman. So tigil-tigil. Tsaka number 2, sir, napapansin ko, kailangan po ba talagang huminto? Kasi sa ibang bansa, sir, nagme-minor lang ho sila up to siguro 5 kilometers per hour. Mababasa na dito sa atin, kailangan mong huminto eh. Pag hindi pa ka maghinto, Diyos ko po, ilalabas mo yung card mo. Ganun din, parang useless. At saka, matagal na po itong dry run na ito, sir. Ilang taon na po natin ginagamit ito. Alam niyo, sir, lagi kong ginagamit yung Skyway dito sa may Quezon Avenue. Pag umaakyat ako from Quezon Avenue, paakyat po ako ng Skyway.
Lagi po diyang, Diyos ko po, pila. Yung galing itong pag-Araneta going to sa Skyway, ito po sa may Araneta Avenue. Lagi pong pila dyan. Wala nang hindi, walang pila dyan. Kasi lahat ng sasakyan kailangan huminto dahil mabagal magbasa. Parang, ewan ko, siguro discounted yung mga sensor na binili ng mga kumpanya ng expressway. Dapat, sir, hindi ganun eh. Dapat ho eh, nababasa, hindi mo na kailangan. Lahat ho, sir, obserbahan mo, sir, hihinto at hihinto po yung mga sasakyan para mabasa lamang. That shouldn't be the case. That it defeats the purpose of the RFID. RFID, dadaan ka, magmiminor ka, pero tuloy-tuloy. Kagaya sa Japan, Singapore. Singapore nga, di mo maramdaman. Wala na mga barrier-barrier ho eh. Malalaman mo lang, iilaw na lang po yung kuan. Kailan ho kaya natin maramdaman yon, Sir Julius?
Sir Erwin, opo, tama po kayo. Sa ngayon, ang sistema natin, kailangan nyo munang huminto dito sa ating toll plaza.
Oho.
Hintayin nyo umangat yung barrier, di ba, Sir Erwin?
Oo. Oo. Oho.
Opo, medyo yan hong sistema yan, yan ang in place sa ngayon. Subalit sa atin pong nakikita at development ng ating electronic toll collection, tayo'y patungo na rin po kung saan yung binabanggit po ninyo na kung yung barrier up na tinatawag, na kayo'y magbabagal na lamang for safety at hindi na kayo kailangan huminto, parating po tayo dyan.
Tama. Tama. Aha.
Ang katunayan po, Sir Erwin, may dalawang facilities na po tayong meron yan.
Ah.
Yung isa, yung ating bagong bukas na NLEX SLEX Connector. Yung ang toll lanes po natin dyan, Sir Erwin, ay naka-barrier free na. You just need to slow down, pero through and through na kayo.
Aha.
Ayan po ang pinakabago kasing expressway na natapos natin at binuksan natin at nailagay po yung mga makabago ng electronic toll collection system and hardwares dyan sa expressway na yan.
Iyon. Oo. Aha. Oo. Oo.
Ginagawa na rin po yan, Sir Erwin, dito sa Valenzuela area.
Sir, para mabilis na lang po tayo, Sir Julius. Sir, para mabilis na lang po tayo. Kailan ho kaya lahat maramdaman yan?
Opo.
Yun lang po ang tanong. Kailan natin maramdaman yung mawala na yung mga barrier na yan? Ngayon, pag hindi ka nasingil, ay swerte mo. Ngayon, pag kulang, eh pwede kang habulin ng TRB o ng expressway company. Kailan po kaya yan?
It is partially implemented po during peak hours lang, Sir Erwin, in selected plazas.
Peak hours. Sige po. Alright.
But we look forward po, Sir Erwin, na yung pong inyong ninanais ay mangyari na sana sa susunod na taon.
Opo. Alright. Ay, salamat. Sige po.
We look forward na mabago na po sana lahat ng mga systems na yan in the manner that we look forward na yung nga na we are going to the barrier-less toll collection system in the future.
Alright. Opo. Sige po. Okay. Alright. Sige. Opo. Opo. Alright, sir.